Naku po, handang-handa na ang Los Angeles Lakers, mga kapatid, na mag-move on na lang dito kay LeBron James. Nakita naman siguro ng lahat kung ano ang ginawa ng Warriors bago matapos ang trading deadline. Sila nga po mismo ang lumapit sa LA para itandem sana sina LeBron at Curry. Mismong owner ng Golden State na si Joe Lacob ang tumawag sa may-ari din ng LA na si Jeanie Buss. Pero ang nakakagulat nga po dito, galing mismo sa bibig ng owner na si Jeanie Buss. Eh hindi niya sinabing hindi namin ititrade si LeBron sa inyo. Bagkus eh sinabi eh ewan ko, tanungin mo na lang si LeBron. Lagi na lang yan nagko-complain itong nakaraan. Tingnan mo na lang kung papayag siya. Inamin rin naman mismo din ni LeBron na hindi pa siya ready na humiwalay. Pero tila ang Lakers na, mga kapatid, ang nagpapahiwatig na handang-handa na nilang pakawalan si King James kung kinakailangan. Pinipressure nga po sila ni Lolo Bron na kunin sana bago ang trading deadline itong si Dejounte Murray. Pero sobra-sobra naman ang hinihingi ng Atlanta sa kanila. Tila nag-aalboroto na nga po si LeBron na talagang nilagay pa ang tuwalya ng Knicks sa balikat niya nang ma-interview nga siya matapos ang laban. Na parang sinasabi nga na magiging free agent na ako kaya kapag ginalit niyo ako eh talagang aalis ako ano. Pero sumagot naman nga ang LA din na walang trade para kay Murray at parang hinahamon na nga si LeBron na kung aalis ka eh umalis ka na lang. Hindi pa nga po nangyayari ang ganyan kay King James na kapag nagbabanta eh sumusunod din talaga ang kupunan sa kanya. Ang tanging rason nga po dyan, mga kapatid, kung bakit malakas na ang loob ng Lakers dahil meron nga po silang dalawang plano. Yan eh merong LeBron at walang LeBron sa team. Pero eto na, nang dahil hindi nga sila nakinig kay LeBron eh mas napakalaki pa ng potensyal na target pa nila sa offseason. Nandyan nga po sina Donovan Mitchell, Trae Young at Kyrie Irving. Talagang mas napakaganda nga po niyan kaysa kay Murray ano. Tatlong first round at tatlong swaps ang hawak nila. Tapos nandyan pa nga itong si Austin Reaves na pwedeng isama sa trade. Ang unang plano ay kumuha pa ng third star kila LeBron at AD. Pero kapag nga lumipat bakod itong si LeBron, eh magkakaroon nga po sila ng mas malaking cap space at valuable assets para ma-build kay AD. Kaya okay na okay lang din sa kanila kung biglang iwan sila ni LeBron, di ba? Samantala tila papakawalan pa rin nga po ng Golden State Warriors itong si Klay Thompson, mga kapatid. Napakaganda nga po ng ipinakita niya sa last laban nila kontra sa Utah Jazz. 35 puntos lang naman ang kinamada niya kahit off the bench na ang ibinigay sa kanyang role ni head coach Steve Kerr. Naiuwi nga po nila ang panalo sa gabing to. Pero hindi pa rin nga po sapat ang isang performance na maganda. Nakita naman siguro nating lahat kung gaano ka-inconsistent ang laruan ni Captain Klay ngayong season. Hindi nga po talaga uubra ang ganyan sa kahit sino pa mang team. Kaya ang future niya ay up in the air pa rin nga po. Pero gayon pa man maraming nakaabang na team sa kanya. Siya nga po ang malamang ang magiging hottest free agent sa darating na summer. Wala nga rin pong ibang magagawa si Klay kundi subukan ng market kung sino ang mas pinakamagandang offer sa kanya. 43 million US dollar nga po ang salary ni Klay ngayong season. Pero nang dahil nga sa napakaalat na laruan niya, eh malamang sa malamang na malaki ang mababawas sa offer sa kanya. At ang malaking katanungan nga po dito eh kung gaano kababa ang kaya niyang kunin para lang mag-stay pa rin sa Warriors. Hindi na nga po sila magkasundo sa extension na sana'y natapos na bago pa man magsimula ang season ngayon. Malaki nga po ang naiambag ni Klay sa prangkisa kaya napakahirap sa kanila na pakawalan na lang basta ang isa sa kanilang dynasty. Four-time champion at limang beses din naging all-star at isa sa itinuturing na greatest shooter ever. Abot langit nga po ang loyalty niya sa koponang nagbigay sa kanya ng napakalaking oportunidad. Pero nang dahil nga po sa back-to-back pa na tinamong injury, eh mahirap nga po talagang maka-fully recover sa ganito. Hanggang sa ngayon nga po ay still working pa rin si Kapitan para maibalik ang dati niyang anyo. 42% sa field at 37% na lang ang beyond the arc niya. Kaya kahit dynasty pa siya sa team, eh nagdadalawang isip pa rin ang Warriors, di ba?